Carlo.
Nagbabala si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa mga pulis na mapapatunayang dawit sa irregularidad na may paglalagyan ang mga ito. Sinabi pa ni General Marbil na habang masusing iniimbestigahan ay mahihinog na sila sa Personnel Holding and Accounting Unit o PHAU ng PNP, lalo't hindi naman anya sila Rehabilitation Center. Anya, malaki ang inaasahan ng publiko sa mga alagad ng batas kahit walang puwang sa kanilang hanay at hindi nito kinukonsente ang mga tiwaling pulis. Iginiit pa ni Marbil na kapag ka ang pangalan ng isang pulis ay nailagay na sa tinatawag na watch list at napatunayang sangkot sa anumang anomalya, tinitiyak nito na hindi na ito makababalik pa ng PNP. Kasama sa pinakabagong insidente sa inimbestigahan ng PNP ay sa Valenzuela City kung saan inalis sa pwesto mga police commander matapos masangkot ang 15 miyembro nito sa robbery extortion. Ako si Carlo Batay ng GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.